Alam nyo ba may mga prutas sa palengke na kayang gamutin ang katawan, pababain ang blood sugar at panatilihing malakas ang katawan kahit piso lang ang presyo kada piraso? At ang mas nakakagulat, marami pong seniors ang araw-araw na kumakain nito pero hindi alam ang tunay na galing sa kalusugan. Kung ikaw po ay edad sixty pataas, may diabetes, may high blood, or gusto lang pong humaba pa ang buhay, ang video na ito ay para sa inyo. Lahat ng ibabahagi ko ngayon ay paboritong healthy food for old age, person pasok sa listahan ng mga fruits that heal the body at pwedeng maging bahagi ng anti-aging diet and lifestyle. Maraming nagtatanong ano ba talaga ang dapat kainin sa umaga para sa magandang kalusugan. Ang sagot, hindi po laging mamahaling supplements. Minsan ang sagot ay makikita lang sa kariton ni Aling Nena sa kanto. Kaya tara na! Tuklasin natin ang limang murang prutas na dapat kainin ng mga seniors araw-araw para sa optimum health, better blood pressure at mas malakas na katawan. Ang una nating prutas sa saging na saba. Ito po ay hindi lang simpleng panglugaw o pangturon. Alam po ba ninyo na ang saging na saba ay isa sa pinakaimportanteng fruits? Every senior should eat timeless advice. Bakit? Dahil ito ay sagana sa potassium at natural na nakakatulong sa pagbaba ng blood pressure at muscle function. Lalo na sa mga may leg cramp sa gabi or mahina ang tuhod. Isang nilagang saba sa umaga ay pwedeng makasama sa inyong healthy breakfast for old age. Mas mabuti ito kaysa instant noodles o tinapay na puti. Marami pong seniors ang nagkukwento. Simula po nang kainin ko ang saging na saba sa umaga, hindi na po ako agad nakakaramdam ng gutom. Mas buo ang enerhiya ko. At syempre ito rin po ay nakakatulong sa mga may problema sa panunaw. Kung nais nyo pong umiwas sa seven food seniors must avoid for better digestion. Saging na saba ang kabaligtaran nito, masustansya at madaling tunawin. Ang pangalawang prutas ay pakwan. Mura ito tuwing tag-init at madalas iniisip ng iba na bawal ito sa may diabetes. Pero sa tamang dami, ang pakwan ay may citrulline, isang compound na tumutulong sa pag-relax ng blood vessels. Dahilan kung bakit mainam ito sa mga may high blood, gamitin ang pakwan bilang merienda tuwing tanghali kaysa soft drinks or matatamis na tinapay. Isang hiwa ng malamig na pakwan ay mas masarap at mas ligtas. Ito ay magandang kapalit sa mga matatamis na pagkain na kabilang sa listahan ng seven Fruit Seniors should avoid for better health. Kung gusto nyong sundin ang healthy eating for seniors, ito ang tip. Huwag sobra pero huwag ding kalimutan, laging nasa balanse ang susi. Ngayon, ang pangatlong prutas ay kadalasang nakikita sa tabi-tabi, bayabas. Maraming Pilipino ang lumaki sa bayabas pero hindi alam na ito ay superfood para sa mga seniors. Bilang bahagi ng anti-aging foods to eat every day, ang bayabas ay puno ng vitamin C, antioxidants at natural na may kakayahang kontrolin ang blood sugar. Kaya para sa mga may diabetes, ito ay swak na fruits for seniors na abot kaya pero hindi abot kamatayan ang epekto.
Isang kwento mula sa isang lolo sa Bulacan, araw-araw siyang kumakain ng hilaw na bayabas. Ang sabi niya, mas lumalakas daw ang resistensya niya at kapag gabi, mas magaan ang pakiramdam niya sa tiyan. Ito po ay bagay na bagay sa mga naghahanap ng healthy snacks for elderly na hindi processed o mamahalin. Kaya kung gusto niyo pong iwasan ang muscle loss, palakasin ang katawan at alagaan ang panunaw, ang tatlong prutas na ito ay pwedeng-pwede niyong kainin daily food for good health. Ang tip lang po, gawing routine ang pagkain nito lalo na sa umaga. Kasi sa totoo lang, ang tamang prutas sa umaga ay bahagi ng morning routine for seniors to avoid diabetes at isa sa seven morning foods every senior should eat daily. Marami pa po tayong pag-uusapan sa part two. Dalawang prutas na minsan hindi pinapansin pero may taglay na galing para sa ating katawan. Lalo na kung gusto niyong mabawasan ang asukal sa dugo at mapanatiling bata ang pakiramdam. Kung nanonood ka pa, itype mo nga ang salitang lakas sa comments para alam namin gusto mo pang lumakas. Tunat kung gusto niyong mas marami pang tips para sa healthy lifestyle for seniors, huwag kalimutang i-like ang video at smash subscribe para masundan niyo ang mga susunod pa naming video. Kita-kits po tayo sa part two, kung saan ibubunyag natin ang dalawang murang prutas na pwedeng gawing sikreto ng inyong anti-aging diet and lifestyle. Kung nagustuhan ninyo ang saging, pakwan at bayabas mula sa part one, mas lalo niyong magugustuhan ang susunod na dalawang prutas natin. Hindi ito pang mayaman, uh, hindi rin ito mahirap hanapin, pero ang epekto sa katawan parang ginto pagdating sa nutrition for seniors. Ikaapat sa ating listahan ang avocado o sa atin ay mas kilala bilang abokado. Marami sa atin ang iniisip na ang abokado ay mamahalin. Pero kung panahon ng ani, mabibili ito sa mas mababa pang presyo kaysa sa kape sa labas. At alam nyo ba, ang abokado ay isa sa fruits every senior should eat. Kung gusto nyong manatiling matalas ang isipan, malakas ang katawan at makaiwas sa mga komplikasyon ng diabetes, puno ito ng healthy fats. Hindi yung masama sa puso, kundi yung tinatawag na monounsaturated fats. Yan ang klase ng taba na tumutulong pababain ng bad cholesterol. Kapag malinis ang ugat, mas maganda ang daloy ng dugo. Mas madaling makagalaw, hindi mabilis mapagod. Kaya nga ito rin ay bahagi ng anti-aging diet and exercise para sa mga seniors. At hindi lang yan, ang avocado ay may potassium din na halos kasing taas ng saging. Kaya kung hinahanap ninyo ang prutas na makakatulong sa muscle strengthening, lalo na kung nag-e-ehersisyo kayo gamit ang Go for Life exercises for seniors o kahit simpleng stretching exercises for older people sa bahay, avocado po ang dapat ihalo sa inyong agahan. Isang lola sa Nueva Ecija ang nagbahagi. Simula po nang isama ko ang avocado sa aking almusal, Hindi na po ako basta-basta napapagod. Hindi rin ako natatakam sa matatamis kasi busog ang pakiramdam ko agad. Kung kayo po ay may edad sixty pataas, abokado sa umaga ay pwedeng isama sa tinapay na wheat, konting asin lang, tapos na ang merienda nyo. Ito ay perfect din sa mga naghahanap ng healthy breakfast for old age na hindi nagpapataas ng blood sugar. At syempre, ang huli nating prutas ang kamote. Oo, bilang prutas. Bagamat kilala ito bilang root crop, alam nyo ba na maraming senior nutritionists ang nagsasama ng kamote sa listahan ng fruits that heal the body at natural anti-aging foods? Ang kamote ay may mataas na fiber na tumutulong sa panunaw. Sa totoo lang, ito ay natural na kontra sa maraming seven everyday food seniors na nagdudulot ng kabag, constipation at acid reflux. Pero ang sekreto, huwag pupito, steam lang o lagain. Pwede niyong isama sa almusal, tulad ng ginagawa sa mga healthy food recipes for good health. May complex carbohydrates ito na tumutulong sa energy levels ng mga seniors na mahilig sa active aging exercises. Para sa mga diabetic, ito rin ay mas maganda kaysa puting kanin. May mababang glycemic index kaya hindi bigla ang taas ng blood sugar. Mas matagal kayong busog, hindi rin kayo matutukso sa mga processed na pagkain na dapat ay kasama sa seven foods you should never eat. May isang lolo sa Quezon City, seventy-four years old. Araw-araw siyang naglalakad sa umaga. Ginagawa ang kanyang morning exercise for seniors at home. Tapos ang agahan niya nilagang kamote at kalahating abokado. Hindi raw siya nagkakasakit sa loob ng dalawang taon at ang kanyang blood sugar consistent. Sabi nga niya, mas mura pa ito kaysa maintenance. Pero parang maintenance din ang dating sa katawan ko. Kaya kung kayo po ay naghahanap ng daily food for good health, healthy eating for seniors, o simpleng paraan para mapanatiling masigla at malakas ang katawan, itong limang prutas na ito ang pwedeng simulan ng bagong routine niyo. Kahit hindi kayo magbago ng lahat ng pagkain, kung ito lang ang idagdag niyo araw-araw, malaki na po ang tulong. Tandaan, small changes lead to big health wins. At kung gusto nyo itong isabay sa simpleng stretching tulad ng exercises for sixty years and above o kahit stretching exercises for over sixty years old, mas magiging malusog po ang katawan. Tamang prutas, tamang kilos, tamang mindset. Yan po ang sikreto. Ngayon kung na-inspire kayo at gusto nyo ring makatulong sa iba, pwede nyong ibahagi ang video na ito. Pero bago kayo umalis, sabihin nyo muna sa comment sariwa. Kasi kung sariwa pa ang isip at katawan nyo, ibig sabihin nagbunga ang pag-aalaga sa sarili. And kung gusto nyong mas marami pang tips tungkol sa nutrition for older adults, fruits for seniors at mga gawain para humaba ang buhay, huwag kalimutang i-like ang video at subscribe para sa susunod nating usapan. Sa part three, pagbubuo din natin ang lahat at pag-uusapan natin kung paano ito isasama sa pang-araw-araw ng hindi mabigat sa bulsa o sa oras. Ngayon na nabanggit na natin ang avocado at kamote sa part two, Napapansin nyo na ba kung gaano kahalaga ang pagkain ng mga simpleng prutas para mapanatiling malakas ang katawan? Hindi mo kailangang magbago agad ng buong diet, pero pwede mong simulan sa daily food for good health na abot kaya madaling hanapin at pasok sa panlasa ng Pinoy senior. Ang daming senior ang nagtatanong, "Doc, ano po ba talaga ang magandang pagkain para sa amin tuwing umaga?" Ang sagot ko, simulan mo sa prutas. Hindi kailangan imported, hindi kailangan mahal. Ang kailangan mo, mga prutas na may sustansyang totoong gumagana. Kaya ngayon gusto kong ipakita sa inyo kung paano ito isasama sa pangaraw-araw na buhay. Kasi ang totoo, kahit alam na natin ang mga prutas na pwedeng makatulong, mahirap din kung hindi natin alam paano ito gawin practical. May isang lola sa Bacoor, Cavite, edad sixty-eight. May diabetes siya at dati ang almusal niya ay pandesal, instant coffee at minsan delata pa. Pero simula nang pinayuhan siya ng doktor, naiwasan ang seven fruits seniors should avoid for better health. At simula ng healthy breakfast for old age, unti-unti niyang pinalitan ang routine niya. Anong ginawa niya? Isang nilagang kamote sa umaga, kalahating abokado at isang basong maligamgam na tubig na may kalamansi. Hindi niya agad iniwan ng kape pero pinalitan niya ng barako, walang asukal. Sa tanghali, isang hiwa ng pakwan na nilalamig lang sa ref. Hindi mahal, hindi matamis na sobra pero sapat para ma-refresh. Sa hapon, bayabas habang nanonood ng radyo drama. Gabi, isang maliit na serving ng kanin at gulay. Minsan may isda, dahil o hindi rin natin dapat kalimutan ang which non-veg is good for health. Tulad ng isdang may omega three para sa puso. Pagkatapos ng dalawang linggo, sabi niya, "Hindi ko akalaing ganito pala kagaan sa pakiramdam. Hindi ako nangangarag sa gutom. Hindi rin ako inaantok agad. Ang dugo niya mas stable. Ang timbang niya hindi bumaba agad pero lumiit ang tiyan niya." Bakit? Dahil sa konsistensya. Hindi sa sobrang dami ng pagbabago kundi sa maliit pero tuloy-tuloy na effort. Dito mo makikita ang tunay na kahulugan ng anti-aging diet and lifestyle. Hindi ito batay sa edad mo sa I D, kundi sa mga gawain mo araw-araw. Pwede kang edad seventy pero mas aktibo pa kaysa fifty kung tama ang kinakain mo, tamang ehersisyo at tamang mindset. Ngayon siguro nagtatanong ka eh, paano pag walang prutas? Paano pag walang budget? Ang sagot, gumawa ng plano. Hindi lahat ng prutas ay kailangang sabay-sabay bilhin. Pwede kang bumili ng saba ngayon, bayabas bukas at kamote sa palengke sa weekend. Ilista mo kung anong prutas ang pinakaabot kaya sa area ninyo at anong araw ito mura. Ito ang tinatawag nating nutrition for older adults na may diskarte. Minsan nakakalimutan natin na ang healthy food for old age person ay hindi lang tungkol sa kung ano ang masustansya kundi kung ano ang kayang panindigan araw-araw. Kaya kung ang saging na saba ay palaging nandyan sa palengke, gawin mo na itong best friend mo. Kung may abokado minsan sa tindahan at kaya ng budget, ilagay mo yan sa ref. Kung wala, balik ka sa bayabas. Simple lang. Basta may isa kang prutas sa araw mo, panalo ka na. At kung sasabayan mo pa ito ng kahit stretching exercises for over sixty years old, kahit five to ten minutes lang sa umaga o hapon, lalo na kung may sakit sa kasukasuan o likod, mas lalakas ang epekto. Pagsamahin mo ang pagkain ng tamang prutas at simpleng active aging exercises at makikita mong dahan-dahan kang babalik sa dating lakas. Sa susunod na part, pag-uusapan natin kung paano natin isasama ang mga prutas na ito sa family setting, lalo na kung may mga apo ka, asawa mo o kasama mong senior din sa bahay. Hindi lang ito tungkol sa sarili mo. Ito rin ay para sa healthy lifestyle for seniors na pangkabuuan, katawan, puso at pamilya. Pero bago tayo tumuloy, gusto ko muna kayong tanungin. Anong prutas ang kaya mong simulan bukas ng umaga? I-comment mo po sa baba ang salitang simula kung handa ka ng simulan ang prutas routine mo. Minsan sa isang maliit na salita, doon nagsisimula ang pagbabago. Huwag kalimutang i-like ang video kung natuto ka at mag-subscribe kung gusto mo pa ng mga practical at about kayang health tips para sa mga tulad mong malakas, mapagmahal, at matalinong senior. Sa mga naunang bahagi, napag-usapan na natin ang limang prutas, saging na saba, pakwan, bayabas, abokado at kamote. Pero hindi pa dito natatapos ang usapan dahil ang mahalaga na ngayon ay paano natin ito gagawing bahagi ng buong pamilya, hindi lang para sa seniors kundi pati sa mga kasambahay, apo at anak. Ang kadalasang problema ng maraming seniors ay ganito. Gusto ko namang kumain ng masansya. Pero kung yung mga kasama ko sa bahay ay puro instant noodles, soft drinks at junk food, paano ako mag-uumpisa? At totoo yan kasi ang pagkain ay hindi lang tungkol sa nutrisyon. Ito rin ay parte ng kultura, relasyon at bonding ng pamilya. Kaya dito papasok ang konsepto ng healthy Filipino food recipes na pwedeng pagsaluhan ng buong bahay. Hindi kailangang mahal, hindi kailangang magbago ng buong lifestyle agad. Ang kailangan lang ay i-incorporate ang mga prutas na ito sa maliliit na paraan na pwedeng tanggapin ng lahat. Halimbawa sa almusal, imbes na bibili ng tinapay na puti at palaman na puro asukal, bakit hindi maghanda ng platito ng nilagang sabat at kalahating abokado? Yung apo mo pwedeng lagyan ng kaunting gatas ang abokado. Ikaw naman kaunting asin lang o kalamansi. Ganyan magsimula ng simpleng healthy breakfast for old age na pwedeng magustuhan ng bata hanggang senior. Sa tanghali, isama ang kamote bilang side dish kapalit ng puting kanin. May mga senior na sinasabing, hindi ako mabubusog kung walang kanin. Pero kapag nilagang kamote ang kapalit, busog ka na. Mababa pa ang sugar spike. Tandaan, ang katawan ng matanda ay mas sensitive sa biglaang taas ng asukal. Kaya kapag gusto mong pababain ang risk ng komplikasyon sa diabetes, gawin mong staple sa bahay ang mga prutas na ito. Alam mo ba na ayon sa Nutrition for Seniors, ang mga pagkain na may mataas na fiber tulad ng bayabas at kamote ay Nakakatulong hindi lang sa panunaw, kundi pati sa mental health. Oo, kasi kapag maganda ang galaw ng tiyan, mas magaan ang pakiramdam, mas kalmado ang utak. May mga pag-aaral na nagsasabing ang gut health ay konektado sa mood at memorya, lalo na sa mga may edad. Kaya kung ikaw ay may edad sixty na pataas at medyo makakalimutin na, pag-isipan mong gawing parte ng merienda ang bayabas. Ito ay hindi lang healthy snacks for elderly, kundi bahagi na rin ng natural support para sa utak. Kung nais mong sabayan ito ng mga simpleng exercises for seniors over sixty at home, mas magiging epektibo ang resulta. Isang simpleng routine lang sa umaga. Kumain ng nilagang saba, stretching ng ten minutes, inom ng isang basong tubig. Sa tanghali, hiwa ng pakwan, lakad sa loob ng bahay. Sa hapon, bayabas habang nagpapahinga. Gabi, kamote na lang ang ulam. Mas busog, mas magaan. Yan ang tinatawag nating balanced routine for senior life. Hindi komplikado, hindi mahal pero malaki ang epekto sa pangmatagalang kalusugan. At huwag kalimutan, ang epekto ng pagkain sa katawan ng matanda ay mas mabilis at mas direkta. Kung masyado kang kakain ng matatamis, maalat o processed food, mabilis ang taas ng presyon, bilis ng tibok ng puso at sakit ng kasukasuan. Kaya kapag nais mong iwasan ang paglala ng mga kondisyon, simulan mo sa mga pagkain tulad ng saging, bayabas, pakwan, abokado at kamote. Ang tanong, kahit abot kaya ang mga prutas na ito, bakit konti lang ang kumakain nito araw-araw? Ang sagot, kasi wala pang nagsabi sa kanila na may kapangyarihan pala ito. Baka ikaw na ang maging daan para masabi ito sa iba. Pwede mong sabihin sa kapwa mo, "Senyor, alam mo ba kapatid ang saging na saba at bayabas pala pwedeng makatulong sa blood sugar natin?" Simpleng kwento lang pero pwedeng magligtas ng buhay. Kung naniniwala kang mahalaga ito, ilagay mo sa comments ang salitang simulan na para mas marami pa tayong ma-inspire na gumawa ng simpleng pagbabago. At kung hindi mo pa nagagawa, huwag mong kalimutang i-like ang video at subscribe sa ating channel. Dito po, ang layunin natin ay alagaan ang ating katawan gamit ang kaalaman, malasakit at simpleng gawain sa araw-araw. Sa susunod na part, pag-uusapan natin kung ano ang epekto sa katawan ng hindi pagkain ng mga ganitong klaseng prutas at ano ang mga pwedeng mangyari kung puro processed food, puting tinapay at matatamis pa rin ang kinakain ng senior araw-araw. Kaya huwag kayong bibitiw. Kung seryoso kang gusto pang humaba ang buhay mo at gusto mong gawin to kasama ang pamilya mo, magkita tayo sa part five. Ngayong alam na natin kung paano gawing parte ng pang-araw-araw na routine ang limang prutas na ito. Panahon na para pag-usapan ang isa sa mga pinakaimportanteng tanong. Ano ang mangyayari kung hindi natin isasama ang ganitong klaseng pagkain sa ating diet? Maraming seniors Ang araw-araw ay kumakain ng puting tinapay, matatamis na inumin, delata, instant noodles at processed meat. Mura, mabilis, madali. Oo, pero ang kapalit, katawang mahina, kasukasuan na masakit at katawan na hindi makalaban sa simpleng ubo o pagod. Ito ang dahilan kung bakit marami sa mga matatanda ay may tinatawag na silent decline. Hindi agad nararamdaman ang epekto, pero kapag pinagsama-sama mo ang tatlong taon ng walang prutas, limang taon ng puro instant at ten taon ng walang stretching, unti-unting bumabagsak ang resistensya, memorya at lakas ng katawan. Kaya nga sinasabi ng mga doktor at eksperto sa Nutrition for Seniors, ang tunay na kalaban ay hindi lang ang sakit, kundi ang walang ginagawa habang may panahon pa. Kung ngayon ka palang magsisimula, magdagdag ng prutas sa diet mo, hindi pa huli ang lahat. Araw-araw na walang sustansya, you pagod, pagkahilo, irritable at mabilis tumanda. Pero araw-araw na may saging, bayabas o kamote is mas buo ang tulog, mas magaan ang katawan at mas matalas ang isipan. Isipin mo ito. Ang katawan mo ay parang taniman. Kung araw-araw mong dinidiligan ng tamang pagkain, gumaganda ang ani. Mas maraming energy, mas malakas ang tuhod, mas kalmado ang pakiramdam. Pero kung hindi mo dinidiligan, hindi mo nilalagyan ng prutas na pampalakas ng katawan, unti-unti itong natutuyo. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang healthy food for old age person. Hindi ito para sumunod lang sa uso, kundi para mabuhay ng mas maayos. May mga senior na sasabihin, eh paano ako lalakas? May iniinom naman akong maintenance. Tandaan mo, ang gamot ay tulong lang. Pero ang pagkain ang pangaraw-araw na gamot ng kalikasan. Hindi mo kailangang iwasan lahat ng masarap. Ang kailangan mo lang gawin ay i-prioritize ang mga bagay na kayang gamutin ang katawan mo sa simpleng paraan. Kahit isang nilagang kamote tuwing umaga o isang bayabas sa hapon, malaking bagay na isang lolo sa Cabanatuan, edad seventy-one, nagsabi sa akin, hindi ako mayaman pero araw-araw akong may prutas. Nilagang saba o kahit pakwan lang kung summer. Simula nang gawin ko yan, hindi na ako nagkakasipon o trangkaso at hindi rin ako mabilis mapagod kahit may arthritis.